Panginoong Hesukristo.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Mainam na tingnan natin bilang pamantayan ng ating pagninilay ang ating unang pagbasa. Pagbasa mula sa sulat o aklat ni Propeta Hosea. Ano ang siyang ipinapaalala ng unang pagbasa? Hinihimok po ni Propeta Hosea ang bayan ng Israel. At ano ang kanyang paanyaya? Magbalik loob kayo sa Diyos. Muli niyong subukan ang kanyang kabutihan ng kalooban. Na para bagang gustong sabihin ni Propeta Osias sa bayan ng Diyos, natatandaan niyo ba kung paano niya kayo hinango mula sa pagkadusa? Naaalala niyo ba kung ano ang kanyang mga ginawa para sa inyong kapakanan? Kaya ibig ipaalala ni Propeta Hosea, hindi lamang yung kanilang pagbabagong loob, pakikipagbalikan kay Yahweh, kundi ibig ipaalala ni Propeta Hosea ang kabutihan ng Diyos. Kung ating titingnan, mga minamahal ko mga kapatid, ano po bang kasalanan ng bayang Israel? Ang kanilang kasalanan, madali silang makalimot. Madali silang makalimutan ang nagawa ng Diyos sa kanila sa nakalipas nilang buhay. Madali nilang nakalimut, nakaligtaan ang kabutihan ni Yahweh para sa kanila. At dahil madaling makalimot, piniling gumawa ng kasalanan. At dahil gumawa ng kasalanan, tuluyan ng tinapos ang kanilang ugnayan sa Diyos. Mga minamahal ko mga kapatid, ito ang siyang paalala ng panahon ng Kwaresma. Kaya tayo may panahon ng Kwaresma, hindi lamang upang magpenitensya, hindi lamang upang magdasal, hindi lamang upang gumawa ng kawanggawa, kundi sa pamamagitan ng panahon ng Kwaresma, hanggang sa pagdating natin sa rurok ng ating pagdiriwang, ipinapaalala gaano kabuti ang Diyos. Laging ipinapaalala yung kanyang ginawa sa atin sa nakalipas. At dahil hindi natin ito kakalimutan, ito yung daan bakit tayo magdadasal. Ito yung daan bakit tayo gagawa ng kawanggawa. Ito yung daan bakit tayo lalapit sa Kanya. Kaya nga po ngayong gabing ito, sa pangatlong linggo, sa panahon ng Kwaresma, isang bagay yung ipinapaalala sa atin.
Madali tayo makagawa ng kasalanan, hindi dahil tayo ay masama. Madali tayo makagawa ng kasalanan sapagkat madali tayong makalimot. Alam ninyo, kung siguro lahat ng bagay na naaalala natin, siguro hindi tayo makakagawa ng kasalanan. Halimbawa, bigyan ko po kayo ng ilang halimbawa. Kung matatandaan lamang natin na bawal kumain sa loob ng simbahan, oh, hindi na pwedeng ipaalala yon. Kasi bakit? Oo nga no, nasa simbahan ako, hindi dapat kumain. Kung alam lamang natin bawal mag-text sa loob ng simbahan, ah, hindi tayo magte-text. Bakit? Kasi nakikipag-usap ako sa Diyos. Kung maaalala natin na sa misa, ang Diyos ang dapat kausapin, hindi yung katabi, siguro wala nagkukwentuhan. Mga basic pa lang po yan. Kaya nga po pansinin po natin, kapag yung mga tao, kapag nagkakasala, ano sasabihin? Patawarin mo ako sapagkat ako ay nakalimot. Yung palang ibig sabihin, kaya tayo nagkakamali, kaya tayo nagkakasala, dahil tayo ay nakalimot. Kaya nga alam ninyo, marahil o sigurado alam ni Jesus, ito yung ating magiging kahinaan, ang madali tayong makalimot. Kaya anong sabi po sa pagdiriwang ng misa? Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Do this in memory of me. Abay, pansinin ninyo, pare-pareho naman yung ginagawa natin sa misa. Umuupo, tumatayo, nakikinig, kumakanta, paulit-ulit. Pero bakit palagi natin ginagawa? Isa lang ibig sabihin nun, upang hindi natin makalimutan, upang lagi nating matandaan. Kaya nga po, mga minamahal ko mga kapatid, kapag po nangangati yung ating paa, yung kamay, yung dila sa paggawa ng masama, ah, lagi natin tandaan, ano bang kabutihan ng Diyos sa akin? Lagi nating balikan ang kabutihan niya na nagawa sa ating buhay. Huwag na po tayong lumayo sa loob ng tahanan, ang bawat pamilya. Each family must have a common memory, a common story. Anong ibig kong sabihin? Mga pamilya, nagkukwentuhan pa po ba kayo? Yung mga magulang, kinakausap, kinakamusta niyo pa ba ang inyong mga anak? Ang mga bata, alam niyo pa ba ang nangyayari sa trabaho at buhay ng inyong mga magulang? Kasi kung ang bawat pamilya, you have this common shared memory. Ah, ang bawat bahagi ng pamilya, hindi makakalimutan. Kaya kapag laging naaalala, siguro walang anak na magbubulakbol. Kaya kapag laging naaalala, siguro walang mga magulang na sa kabilang bahay at makakalimutan ang kapakanan ng kanilang mga anak.
Huwag na po natin pahirapan yung ating mga sarili sa penitensya, pagpapakasakit, pagpoposisyon ng walang tsinelas. Simple lamang po pala upang makalapit sa Diyos. Huwag maging makakalimutin. Nang sa gayon, lagi nating maalala ang kabutihan ng Diyos sa atin. Lagi natin tatandaan, mahirap saktan, mahirap talikuran ang Diyos na laging laman ng ating puso at kalooban. Pero madaling talikuran ang Diyos na hindi natin naaalala na siyang hindi laman ng ating isip at memorya. Ganon din naman sa pahat sa tahanan, madaling kalimutan, madaling saktan at sugatan ang kapamilya na hindi laman ng iyong puso at isipan. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, kung meron man tayong hihilingin biyaya sa misang ito, Panginoon, huwag mo akong gawing makakalimutin. Tulungan niyo po akong laging maalala at matandaan ang iyong kabutihan sa akin. Nang sa gayon, hindi lamang ako makalimot. Sa tuwing aking alalahanin ang iyong kabutihan, lagi kong pipiliin ang paggawa ng mabuti at iyong inaasahan. Amen.